Pangalawa, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wa husnul khuluq, ang pagiging mabait o maganda ng kanyang ugali. Dahil sa pananampalatayang Islam, kahit lahat ng mabuting gawain ay ginagawa mo, pero kapag mawala sa iyo ang katangian na ito ng isang Muslim na nararapat na maganda ang iyong pag-uugali, ay hindi magiging ganap o kompleto ang iyong pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan." Ang kumukumpleto sa paniniwala ng isang mananampalataya ay ang kagandahan ng kanyang pag-uugali. So, ibig sabihin, kahit nagsasala ka, kahit nagfa-fasting ka, kahit nagbibigay ka ng sadaka, kahit nagbabasa ka ng Quran, gumagawa ka ng kabutihan, kapag wala pa sa iyo ang katangian ng Muslim na ito na pagiging mabait, pagiging maganda ng kanyang ugali, ay hindi pa kumpleto ang iyong pananampalataya, hindi pa ganap ang iyong takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat ito ang kumukumpleto sa pananampalataya ng isang tao, ang pagiging maganda ng kanyang ugali. Alam niyo, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa lahat ng kanyang ibada, sa lahat ng kanyang mabuting gawain dito sa mundo, ay isa lang ang pinuri sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano yun? Ang pagiging maganda ng kanyang ugali. Anong sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa innaka la'ala khulqin azim." O Muhammad, katotohanan, ikaw ang may pinakamataas na antas ng moral ng pag-uugali dito sa balat ng lupa. Wala nang pinakamaganda na pag-uugali ng isang tao dito sa mundo maliban lang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.